Beautiful day sa ating lahat! So, um, magpapasalamat po pala kami sa pagtangkilik ninyo sa aming Epson EcoTank na printer series. And ngayon po is ipapakita namin sa inyo yung print quality ng ating Epson L thirty-two ten EcoTank printer. So, gagamit po tayo ng mga special papers like ito po, photo glossy paper. So, magpiprint tayo ng photo. So, titingnan natin yung uh, quality ng kanyang print. Gagamit din po tayo ng vellum paper and yung ating oslo paper which is manipis. So, yung vellum po is medyo makapal. So, gagamitin natin ito for invitations and also this oslo paper. So, papakita din namin sa inyo yung quality ng print niya kung sa paper po kayo mag-print. So, yung special paper din, yung board at saka yung, uh, yung manipis lang. At sasagutin din natin yung katanungan ng isang viewer natin kung pwede ba yung ating printer na makapag-photocopy ng long size na document. So, mamaya is ipapakita namin sa iyo yung print quality ng photos na galing sa D S L R camera at sa camera ng cellphone, Android at iPhone. So, ilalagay natin yung ating photo paper na A four size na may kapal na two hundred thirty-five G S M. So, una nating ipiprint is yung photos natin na galing sa D S L R camera. So, left click, control, pwede ding shift, and then right click nyo lang po yung photo, yung pinaka-last na photo na ipiprint nyo kung apat po na sabay-sabay. So, click nyo lang yung print. Yan. So, punta tayo dito sa paper size. Settings niya po. More. Hanapin natin yung legal, I, I mean A four. Ayan. So, click nyo yung A four or kung ano yung size ng photo paper ninyo. And yung quality niya po, yung may nagtatanong Kung paano mag-print ng photo gamit yung ating printer. So, punta lang po kayo sa quality niya. Ayan. May draft, draft vivid, standard, standard vivid, and high. So, yung itatry po natin is yung high. And then, yung paper type niya po is uh, photo paper glossy kasi glossy po yung nasa label ng ating photo paper. Ayan. So, sa banda po dito is may naka, may makikita po kayo. Ayan, may full page photo. Kung isa lang po, but since uh, apat yung ipiprint natin sa isang paper, so i-click po natin to. Ayan. So, automatically po, ilalagay na niya dyan yung photos na ating ipiprint. So, naka-layout na po. So, pwede nyo i-tick tong fit picture to frame. Yan po. So, yung photos po natin is napaka-raw. Hindi po natin siya inedit. No, yung, hindi natin in-adjust yung brightness, yung contrast niya. So, raw po talaga para makita natin yung quality ng print. And kapag directly nyo po siyang ipiprint, so ganito po, may border po siya. So, kung ayaw nyo naman ng may border is, pwede po kayong gumamit ng application na ma-edit at mailalagay nyo po yung mga photos na gusto ninyo. So, ayan. Napakadali lang po. And then, click natin yung print. Make sure lang po na naka-on yung ating Epson printer. So, ngayon naman po is magpe-print tayo ng photos na galing sa iPhone na cellphone. Ayan. So, shift. Ganun pa rin po. Then, you have to right click and then print. Tapos, since dalawa po yung ipiprint natin, click po natin tong dalawa. Ah, check nyo po muna yung paper size natin, A four. Tapos, yung quality kanina po is high. No? So, ngayon naman po, ah, try naman natin yung standard. Yan. So, click print. So, ngayon naman po is galing sa Android na cellphone. Kuha lang tayo ng apat.
Same process pa rin po, right click and then print. And apat po yung ipiprint natin dito. So ngayon is mag-print naman tayo ng invitation gamit ang vellum paper. Same process. Yung paper size lang niya. Ayan, so maghanap tayo. Tapos na po nating i-print lahat ng ating mga photos at documents na sample natin kanina. So, papakita ko po sa inyo ngayon. So, ito po yung uh, print quality niya gamit ang ating photo paper na glossy. Ayan. So, kung sa makikita nyo po is kuhang-kuha niya kung anong settings ang ginamit sa D S L R camera. So, yung ginamit po namin dito is cloudy. So, yung color, kuhang-kuha niya po. At ang linaw-linaw. Next is ito pong photos na kuha sa iPhone. So, napaka-klaro din po. Pati po yung kulay. Ang ganda-ganda po. So, gamit ko po rin dito is yung makapal na photo paper na glossy. So, ito naman po yung photos na galing sa D S L R pero pinasa po sa Android cellphone. So, medyo edited na po siya. Ayan. Pero napakalinaw rin po. So, ang ganda-ganda. So, ilalagay natin ito sa photo frame mamaya lang. So, meron din akong pinrint na mga documents gamit ang mga special paper. So, ayan po, invitation. Yung ginamit ko po dito is yung vellum paper. Ayan. So, para po siyang board na special paper, size five R. And this one po is yung onion skin na paper or oslo paper. Yan, invitation din po ito. So nice.
And, so gamit po ang book paper or yung makapal na bond paper. So, nagprint din po ako ng menu. Ayan. So, napakaganda po ng mga kulay niya. Klarong-klaro. So, kung ano po yung ginawa niyong document sa computer o di ka po kaya ay sa cellphone, so kuhang-kuha niya. So, alam niyo, all in all po is pwedeng-pwede po talaga ang Epson L thirty-two ten sa iba't ibang documents. Pwede niyo, din niyo po siyang gamitin bilang business, pang business, no? So, uh, kung kayo naman po ay nasa bahay lang at meron kayong Epson L thirty-two ten na unit na printer, is hindi nyo na po kailangan pumunta pa sa shops outside para maka-, makipa-print po ng mga photo. So, yung isa pong ganito, nagko-cost ng around eighty to hundred plus. So, pag nagpa-print po kayo ng photo sa labas, so medyo mahal po. Pero kung nasa bahay nyo lang po kayo, why not, diba? Tapos, ang ganda-ganda rin po ng quality niya. So, pwede rin po kayong gumamit ng iba't ibang uri ng photo paper. Gaya ng sinabi ko po kanina, is ilalagay po natin siya sa photo frame kasi gagawin natin tong pangregalo. At lastly is ito pong photocopy niya na print quality. So, kuhang-kuha rin po niya kahit na may highlights po yung document na photocopy niyo. So, kung nakatulong po ang video na ito sa inyo, please don't forget to like and subscribe! So, naipakita na po namin sa inyo ang print quality ng ating Epson L thirty-two ten Ecotank Printer. So, all in all po is superb po talaga yung kanyang quality. So, hindi na po kailangan lumabas at magpa-print sa mga printing shop para po i-print yung mga photos at iba pang mga proyekto. So, you can do it yourself at home. So, pwede din po siyang pang negosyo. So, thank you all for watching. Have a beautiful day. Bye!